At uh, ang sabi, at siya'y kaawaan niya, niya. Ang Diyos maawa sa iyong pag-iisip, sa iyong puso, ngunit hindi sa kalooban. You can repent, but you need to dahil sa mga gawa
Init.
Tita, ano itong mga naka-styro na to?
sa katuwiran na ginawa nating sarili,
Ha?
Ano po itong mga to?
kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang
Pork sisig.
Pork sisig,
iniligtas tayo sa
Pork steak.
pork steak,
pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan
Kalderetang manok.
kalderetang manok,
at ng pagbabago ng
Bulanglang.
bulang lang,
Espiritu Santo.
Laing.
laing.
Leche flan.
Ang tunay palang malinis, hindi sapat
May leche flan din.
Yes, giniling na manok.
kung tayo ay mag-angking
Giniling na manok.
Dinuguan.
nagkamali tayo at humingi tayo ng kapatawaran.
Ah, mukhang ginatan ito ah.
Ginatang tilapia.
Higit sa lahat, yung
Ginatan tilapia at saka mga pansit.
Pansit, spaghetti, palabok, cordon bleu,
tayo'y pinanganak. Tayo'y pinanganak sa sanglibutan.
Cordon bleu, Shanghai.
Shanghai, at gulay na lumpia.
Pansinin natin ang ating kapanganakan. Sa ninyo ay ang
Ano pangalan ni ate?
Nora!
hindi nyo nalalaman kung saan nanggagaling at kung saan
Si Ate Nora. So, ang pwesto mo ngayon, nasa tayo ngayon sa pwesto.
Dito na sa Balagtas, night market.
paroroon. Gayon ang bawat ipinanganak ng Espiritu.
So, paano kayo napapunta dito?
Gawa ng sister ko.
Yan po ang ang
Na?
Dahil pandemic noon, inihanap niya ako ng pwestong mapagtindahan.
Basahin po natin para maintindihan sa verse nine.
Pero originally, taga saan ikaw?
Originally, taga Ibaan.
Si Nicodemo at sa kanyang sinabi,
Saan yung pwesto mo dati sa Ibaan?
Sa Poblacion, Ibaan.
nangyayari ang mga bagay na ito?
Yung dating,
Ito ang kanyang tanong.
Dating
Sumagot si Jesus at sa kanya sinabi, ikaw
terminal ng van.
oo, isawan din dati, di ba?
guro sa Israel at hindi mo
Oo, sa luma. Sa lumang van.
Oo, tapos uh, ano yung mga tinitinda natin dito?
nauunawaan ang mga bagay na ito?
Mga ginataang tilapia, pork sisig, laing,
Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa iyo, ang nalalaman namin ay sinasalita namin at ang aming nakita ay sinakatotohanan namin at hindi ninyo tinanggap ang aming pagkatotoo.
dinuguan, pansit, spaghetti, palabok, Shanghai, ah, leche flan, bulanglang, yan.
Ano ang pinapanganak ng Espiritu?
Gano'n kayo tagal na kayo dito?
Basahin natin ang sabi sa Bible.
Magtatatlong taon na.
Oh, dito sa pwesto na to.
Ang ipinanganak ng laman ay laman nga,
Mm-mm.
Okay, sige, sige ate.
at ang Espiritu ay
Dito kami nabubuhay.
Ba't saan kayo umuwi?
espiritual. Purihin ang Panginoon.
Dito na ako nakatira.
Sa Balagtas na.
Kaya ang
Oh, so, nung
Oo.
kapanganakang espiritual,
naumuupa na ikaw, sino kasama mo dito?
Mm.
una, ano ang salita?
Aking asawa.
My words are sweet.
Sige, sige mo ibili. Baka na tayo makabalik.
By hearing the word of God,
<laughs> Thank you.
Ay, naku, iaan mo pa ako. Wag na.
save you. Your group cannot save you.
Saka yung tamales Ibaan.
Anything of man.
Ana.